Yeah, this is it mga par. Sa loob ng maglilimang taon, nakauwi rin tayo. Ibang saya mga par, ibang saya. Ibang saya nung talagang nagpo-for good ka. Walang lungkot na nararamdaman na bakasyon ka lang mga ilang araw. Tapos babalik ka na ulit mga 21 days, babalik ka na ulit, panibagong lungkot na naman yung mararamdaman mo. Ngayon talaga buong buo yung saya. Yan mga par, pababa na tayo. Ito na yung aking maleta. Mas may dala rin akong jacket. Oras na na, sa Pinas na tayo. Time check mga par, 1:25. Mamaya pa naman ang sundo ko mga 3, bago mag 3. Bumaba na lang din ako mas maaga kasi hindi na rin ako makatulog. Baka mamaya eh, kung kailang malapit na yung oras, saka naman ako nakaidlip. Nakaidlip naman ako rin ng konti. At sila Mrs. at saka yung dalawang bata ay nandun na rin, nasa hotel na rin ngayon. Nag-aayos na rin yun.
Kuya, mag-iingat ka, kuya.
Bye, kuya! Cha, hi ka daw, Cha.
Hi, vlog!
Tapos si password. Passport.
什么卡？什么卡？
Ah, sige.
Ano na ibibigay?
Bye-bye. Sa ano na lang daw.
Iwanan mo na to.
Oo. Kaya mag-ingat kayo dito ha.
Ah, bye-bye.
Pataba ako.
Kuya, bye-bye.
Salamat.
Ingat palagi, kuya.
Salamat. Salamat. Ingat kayo.
Bye.
Bye-bye, kuya.
Salamat sa pag-atid niyo. Ate, salamat ha. <laughs>
Kuya, salamat.
Ah. Yun, likod. Tapos siya baba. Meron dyan, boss? Wala. Nandiyan, boss. Kita lang tayo, boss.
还有两个人，你现在上车了，要往里面坐。
Tayo mga par, dito tayo sa airport. Halos isang oras kalahati rin yung biyahe natin.
车上，请勿按压。
Nag-aantay lang kami dito.
Ang dami oh. So yun, mga par, magpapakilo na tayo ng ating luggage. Yan. Ito tayo. Haba ng pila. Ito tayo. Walang pila hanggang dun, no. Ang tatlo ko na mag-iina ay magpa-flight din sila ngayon. Alas 6 yung flight nila. 5:30 na, 30 minutes na lang magpa-flight na rin sila. Galing sila sa Iloilo sa Roxas Airport. Papunta naman sila ng Manila. Mas maaga silang makakarating doon kaysa sa akin. Mga isang oras lang. Alas 7 na andun na sila. Mas mahabang oras yung pag-aantay nila doon. Kaya sabi ko magtambay-tambay muna sila habang ano pa ako. Kasi alas 10 pa yung flight natin, makakarating pa tayo doon mga alas 12 pa. Medyo mahaba-haba yung pag-aantay nila.
Ayan na, Chief, nagpalit na sila ng ano.
Ayan si Atty. Acosta.
Ayan, nagpalit na sa counter, Chief. Ayan po.
Nagre-rebook dito si ma'am. Ayan mga pare naka-red. Si ma'am. Hi, ma'am. Good morning. <laughs> Tara na mga par. Tayo ay magbubukas na yung PAL. Nakita natin to si Miss Attorney Acosta. Ito na mga par. At magpapatimbang na tayo ng ating bagahe. Ayan, dito na tayo. Ayan si ma'am. Ma'am. Ma'am, pwede po pahingi. Ma'am, pwede po pahingi rin.
Ikaw, kunan mo ko eh, baka ako mapatay.
Ah, hindi po. <laughs> Simpleng vlogger lang po. <laughs> Salamat po. Ay,
Nako, maliit ako, hindi makita. Pandak! Sayang.
tama tayo.
Dito ang pila yung papuntang Manila.
Hindi makita, pandak.
Ah, pwede.
O dito.
Philippine Airlines. Pares lang, pre.
Ayos lang.
Pares lang, oh. Ito. Si Acosta. Si Atty. Acosta. Kasama tayo kay Acosta.
<clears throat> Pala. Pala. Persida Acosta. Ano tayo ng tarjeta niya? Doktora Persida Rueda Acosta. Yan. Bait pala si Mama eh. Mamansin.
I like because I get smashed with the beverage cart on this side.
Mga par, wala na yung ating.
My left arm's on the right arm now.
Say hi. Morning. Wala na yung ating maleta. Yan na. Hi.
To Manila, boarding gate A1 boarding time. Check your luggage.
Okay. Siya. Bye. Kaya mga par, yun ang ating luggage. Check na natin. 9:45 pa yung flight natin. At pabilis na lang yung oras na yan. Nasa Manila na tayo. Yung mag-iina ko ay nandun na sa Manila. Para yung ating luggage. X-ray na. Yun oh. Ang ating luggage eh. Nasa na lang yan mga par, 23 kilo. Tara na. Ano tayo? Akit na tayo sa taas. Yan mga par, boarding time na tayo. Boarding. Yan. Let's go Manila. Ilang oras na lang. Dito tayo sa ano, sa gate A1 tayo. Tara. Hanapin naman natin yung gate A1. Ando na yung nasa Manila na sila. Yung tatlong mag-iina nasa Manila na. Mag-aantay muna sila ng mahabang oras. Ayan. Ito yung A9 mga par. Akit daw tayo. A9. Taas. Yeah, this is it mga par. Dito na tayo sa loob ng terminal. Yun, oh, mahal yung mga alak dito mga par. Ay, 17 mga par. Mahal. Black label, blue label. Mga Ferrero. Ito. Hanapin na muna natin yung ating gate. Saka tayo bababa, saka tayo gumalagala. Malapit na tayo, malapit na. Yan, A6 na yan mga paro.
Tagal natin hindi nakauwi mga par. Halos nasa 5 taon tayo hindi nakauwi. Gawa ng pandemic. Naabot-abot tayo. Every 2 years sana ako mga par, nagbabakasyon sana ako kung walang pandemic. Ginto, dito ko pag bumili ka ng mga pasalubong. A5. Bumili muna tayo ng ating mainom at ang bibili natin itong ano, CNC. 20 NT lang yan. Tapos naalin dyan, 16 or 17. 16 na lang. Ito mga par. Ito munang andito na tayo sa ano, sa gate natin, A1. Antay na lang tayo. Ito yung A1.
刚刚烧一张传给金童吗？金童也很喜欢你耶。
O mga par, dito na tayo. Ayan. Antay lang tayo mamaya, alas 9. Andito na tayo sa ating gate. At antayin na lang natin mag-boarding. Alas 9 papasok tayo dun sa loob. Tapos yung lipad natin 9:45. Yun, see you in a bit, Pilipinas. Sa loob ng maglilimang taon, nakauwi rin tayo.
Row after 67. Row after 67 is boarding time. Thank you. One line, please.
Tayo.
登记证很难撕哦。
现在请座位在第一区的旅客登机，谢谢。Now, we would like to invite passengers seated in Zone 1 to board.
Hi.
Hi.
Hello.
Thank you.
Kasi,
Thank you.
mga par, this is it. Dito na tayo. Pasok na tayo sa mahiwagang tulay. Sabi, baka mga par, mga maging malulain na ako na ito. Isang halos 5 taon tayo hindi nakasakay. Yes. Dito tayo sa B73A. Hanapin natin. Uy! Hello!
Morning po. Welcome aboard. Thank you, Mr. Pangandigan.
Hi.
Window seat po on your right.
Sisi. N. B. O. D.
44 inches the size.
Sino
Yes, ma'am. 73K window seat this time.
Ma'am, nasaan yung 73? Malayo pa ba?
Right side po, tabi po ng bintana.
Okay.
Thank you.
Yeah. Yun oh. Buti hindi tayo natapat sa ano, hindi tayo natapat sa may pakpak. Lapit ko na makita yung tatlo. Halos yung bunso ko mga par, hindi ko pa nakikita mula ano eh, nung pag-uwi ko ng 2019. Hindi ko pa nakikita yon. Puro mga tawag-tawag lang. Halos magpa 5 years. Yung panganay ko naman, yun, umuwi ako ng ano, 2019. Kita naman kami. Iba rin pala yung pakiramdam ng ano mga par, pag hindi ka na talaga babalik. Hindi mo intindihin yung pauwi ka, pero iisipin mo yung pag-uwi mo, panibagong lungkot na naman. Maaga kasi tayo mga par na ano, maaga tayo nakapila kanina sa pagpapakilo ng luggage, kaya nauna tayo, kaya makakapili tayo kung bintana. Meron nga pala tayong nakasabay doon mga par na taga Talisay, Batangas naman. Hindi ko na natanong ang pangalan, kwentu-kwentuhan lang kami. Ibang saya mga par, ibang saya. Ibang saya nung talagang magpo-for good ka. Walang ano, walang lungkot na nararamdaman na bakasyon ka lang mga ilang araw, tapos babalik ka na ulit mga 21 days, babalik ka na ulit, panibagong lungkot na naman yung mararamdaman mo. Ngayon talaga buong buo yung saya.
Ready upon arrival. If you have not done your e-travel registration, approach gate or ground staff for assistance. Your cabin crew will be coming around to distribute.
Ay, mga par, nakuha natin yung ating maleta. Kaya na tayo palabas. Ate. Yeah, let's go. Saan ba sila?